Kopya yan. <laughs>
Laksan mo para marinig ni Kuya.
<coughs> Ayun na. Ano yan, masyadong
Laksan mo.
Conservative si Kuya.
conservative yan eh. Sabi ng magkumare, 50 years lang hindi nagkita ng magkumare.
Mhm.
Pero 50 years, sabi ni Petra at saka si Tekla. Sabi ni Petra, Mari, <laughs>
Oo, may joke muna.
Mari, musta ang buhay? Sabi, kumusta ang buhay, Mare? Sabi ni Tekla, okay naman, surviving. Then sabi ni Tekla, Mare, sabi ni Tekla, Mare, how's your sex life?
Diyan, kayo.
<laughs> How is your sex life? 50 years yan hindi nakita ha. Sabi niya sa friend niya, si Tekla, sabi kay Petra, how is your sex life?
50?
Sabi ni Petra, well, <laughs>
Ah, nasira na.
Ate!
Ano daw?
Hindi, wala pa sinasabi.
<laughs> Wala pa. Akala ko tapos na.
Natatawa! Natatawa na siya siya.
Akala ko tapos na kasi umatagal pa.
Next time tayo, ikaw na <laughs> ikaw na umpisa, ha?
Ah, tapos, well,
well, sa age ni pare mo, mukha na lang ang nagugulat.
oh.
Mukha na lang ang nagugulat. Ah, mukha na lang ang nagagalit. <laughs>
Oh my God. Hindi dun sa joke. Ay, Diyos ko, himatayin na siya.
Tubig, tubig, tubig!
Balahibo na lang ang tumatayo. <laughs>
Giliw na giliw siya sa joke eh.
Ah,
Ganyan din niya kahapon nung
at ubo na lang ang matigas. <laughs>
Ay, Diyos.
Tawa ka na, tay!
Siya na naman nag-topic eh.
Ayun, natawa ko yun.
Ay, ay, ay.
Wala na. Paano yun? Tapos na. Ano pang matigas doon?
Ay, nako. Ubo na lang maray.